Sobrang tagal naman nung kasama ko mag-rides dito, mga tropa. Sabi niya dito daw kami magmi-meet up sa may tabi ng gas station, sa may papunta ng disyerto. Ayan guys, so nandito na ako pero siya wala pa rin. Ano ba yan? Mukhang niloko niya ata tayo, mga tropa. Sabi niya kasi magra-rides kami. Dinala ko pa naman yung pinaka mabilis ko na big bike. Ito yung big bike natin, mga tropa, na napakabilis oh. <laughs> Kaso hindi siya pumunta. Eh dito na nga muna ako tatambay sa may guys. Ayan oh, sa may parang kapihan. <laughs> Upo nga muna ako dito. Wala kasi yung kasama ko. Ang tagal-tagal naman niya. Eh kayo ba mga tropa? Gusto nyo ba ako samahan mag-rides? O di kaya sa malayong lugar tayo pumunta, long ride. <laughs> Eh like mo naman yung video kung tutupad ka sa usapan na nasisipot ka. Eh yung kasama ko kasi hindi siya sumipot eh. Ako na lang tuloy mag-isa. Like and subscribe mo na yan. Huwag mong kalimutan gawin yun ha, para masamahan mo ako sa mga rides. Let's go. <laughs> Kaso nga lang boy, paano yan? Eh ngayon wala pa lamang kayo. Eh yung kasama ko hindi pumunta. Eh solo lang ako. Nako naman, paano na to? Layo-layo pa naman ng binaybay ko para lang pumunta dito. Pero sige, hayaan mo na. Pupunta na lang muna siguro ako dun sa may mga dealership kung saan maraming mga tao. Pero bago yon, ipapakita ko muna sa inyo ang big bike na gamit-gamit ko. Ayan o, ang ating BMW. Nice one. Bombetan ko muna kayo mga tropa. Ayan o, pang pa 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 pang. <laughs> Lakas ng bombet niyan mga tropa. Tara tara, papagasolina muna ako para hindi ako mauubusan guys. Ayan o, tingnan niyo yung gas ko kasi dito, 3/4 na lang. So kailangan natin magpagasolina. Let's go. Yun, full tank na natin to boy. <laughs> Ayan o, pa full tank ako. Ano ba yung color ng ano natin gas? Parang kailangan yata natin dito yung color blue para sobrang tulin. Kaso, alright, tara salpak natin yung color blue. Sa may kabila ata may blue ah. Puro black na dito eh. Tara, lipat na lang tayo. Eto mga tropa, ayos na, nakapaggasolina na tayo. Pumunta na tayo dun sa may biyahe at mag-ingat. Ayun oh, ang dami nating mga kasabayan ditong mga truck. Kaya kailangan natin magdoble ingat. Ayun oh, grabe, overtaken ko tong mga truck na yan. Uy, grabe, nakita nyo ba yung ginawa ng truck kanina? Bigla siyang lumipat ng linya. Pare, panoorin mo to. Ayan oh. Buh, ginataw ko na mga tropa sa may wheelie. Ayos! Napakabilis talaga ng motor na to mga tropa. Kaya na pang iniintay nyo, magkita-kita tayo doon. <laughs> Haha. Eto mga tropa, nagdadahan-dahan na nga pala ako, no? Kasi malapit na tayo makarating dun. Tapos sa gilid na rin pala ako dumadaan guys, para hindi na ako mag-U-turn dun sa may dulo. <laughs> Let's go, andito na tayo sa wakas. Oops, wait lang, ano to? May mga bago atang big bike ngayon guys ah. Teka nga lang, ipapark ko nga muna saglit tong aking BMW. Yan, let's go, let's go. Check ko muna yung mga bagong big bike. Uy, parang bago to ah. Ay hindi, parang dati pa to. Ducati na color white. Ay no, grabe. Unique ata to guys kasi madalas sa mga Ducati eh kulay pula. Tulad na lamang na nandoon sa may tindahan. Pula lagi ang mga big bike na Ducati. Kasi ito meron din syempre BMW na katulad yata sa akin to. Ay hindi, ibang BMW pala ito. Tapos isang MotoGP mga tropa. Ay no, Tignan nyo naman kung gaano kaganda tong pang MotoGP na to. Pang track siya guys, no? Pang racing racing. Eh wala pa naman akong pambili ng ganyan. Eh okay lang naman. At least ito, tignan nyo naman yung dala-dala ko guys. Pang track din yan boy. Solid na solid yan. Tara tara, pumunta muna tayo dun sa mga tropa natin. Tignan natin kung marami sila. Ito, marami palang nakatambay dito. Wow! Naka H2R pa si tropa. Laki ng katawan nun ah. Bagay na bagay sa kanya yung big bike na dala-dala niya boy. Ayun oh, ang yayaman ng mga tropa natin dito. Ayun oh, uy, may naka-vlog pa. May pulis guys. Oh no. <laughs> May pulis dito na naka-vlog oh. Ayos, sino kaya to? Ganda rin ng motor niya guys. BMW din. Bumabombet-bombet pa. Babaeng pulis ata to nagbablog mga tropa. Ayan oh, ang ganda ng kanyang big bike. Ang astig, hello sa vlog. What's up mga tropa sa vlog? <laughs> Nakikiano tayo sa vlog ng ibang channel guys. Pero sige sige, tara. Try nga muna natin i-customize to. Kaso yung helmet ko pala eh nakakahiya. At tingnan naman yung helmet ko, parang pambundok na big bike yung ano natin. <laughs> Yung dala-dala. Sige sige, park muna natin to dito. Tapos pasok tayo sa bilihan ng mga helmet mga tropa. Check natin ang bagong helmet nila dito. Ito, mga pang racing racing to. Ito yung mga gusto kong makuha eh. Kaso nga lang eh magkano ba to? Subukan nga natin. Oh no, 99 Robux. Eh wala kasi kong Robux eh. Comment nyo nga sa comment section eh kung may Robux kayo mga tropa at kung ilan. Ako kasi wala. Oh no. <laughs> Pero ayos lang yun. Doon na lang tayo bumili ng helmet sa may kabilang shop. Doon kasi may mga mura doon na hindi na Robux ang gagamitin mo. Pwede ka bumili ng hindi Robux. Kaya ayos na ayos din para sa mga nagtitipid. Ayan no, pasok tayo dito sa may kabilang shop guys. Tignan nyo ba naman? Ayun oh, ang gaganda rin ng mga helmet. Ayan, hindi yan Robux. Ito naman, hindi rin Robux. Kaso pang pambundok. Gusto ko yung may mga pang racing racing. Eh, nasan ba yun guys? Andito ate sa may kabilang dulo. Ito ba yun? Ay, hindi. Ito naman yung may mga tenga. Kaso kasi hindi ko trip yung may mga tenga eh. Gusto ko talaga yung magaganda. Yung parang pang racing na talaga. Ito na lang siguro. Okay na to. Ay, ito na lang. Pwede ba to? Testing natin guys ha. Ayan no, tignan nyo ha. Ano kaya makukuha natin? Oops! Color itim. <laughs> Color itim mga tropa. Nakakuha ko ng isang helmet. Ayan no. Bug, bagay ba? Parang hindi. Mas maganda pa yung mga una kong helmet dito. Katulad na lamang nito. O di kaya etong isa. Yung color white. Sige, okay lang. Kukuha na lang ako dito ng ano, damit. Ayan no. Magkano ba yan? Parang mahal ata ito guys ha. Ayan no. Pabili. Pabili ko na ito. Naku, 5 Robux pala yan. Wala akong pambili. Sayang naman. Susuotin ko na lang yung racing suit na meron ako mamaya. <laughs> Tara tara, labas na tayo guys. May pag-racing-racing tayo para makaipon tayo ng pera. Para naman makabili ko ng bagong big bike. Para ayos. Ayun oh. Uy, mga big bike niya mga oy. Huli na na. Ito, meron na naman siyang bagong motor oh. Ano, rides tayo, Mr. Officer.
Rides tayo please. Tara tara rides. Uy, teka, sumagot yung pulis guys. Yung babaeng pulis. Sabi niya tara rides. Aba ayos. Sige sige, kukunin ko na yung motor ko. Grabe mga tropa, makikipag-rides tayo dun sa kanya. Ano ba yung motor niya? Patingin nga. Uy, Yamaha pala ito. Sige sige, gagamit ako ng ibang motor, yung katulad sa kanya, para ayos at magkaparehas kami. Wait lang, ano ba yun? Ito ata yung guys. Ayun oh, bug. <laughs> Magkamukha na yung motor namin mga tropa. Let's go. Ayun oh, magkamukha mga tropa oh. <laughs> Tapos yung motor nito ni pare, grabe. Ang astig, ang haba. Ayun oh, tignan nyo naman. Ang gaano kahaba yan, tropa. Vlogger ka ba? Ayun oh. Nagbablog ata to si tropa, may GoPro siya sa may helmet niya, no? Tapos may mga tattoo-tattoo. Ang astig mo tropa, pwede bang pabombet ako? Ang ganda kasi niya, no? Ang haba eh. Eto, tinanong ko sa kanya kung pwede magbombet. Ayan na guys, ibobombet niya na yung motor niya. Ayun oh, pung, bakit walang apoy tropa? <laughs> No backfire. Nako, sayang, ang lakas pa naman ng tunog. Pero astig pa rin, ang ganda ng motor mo. Mga tropa, naglabas siya ng bago niyang motor. Makikipag-ride siya ata sa amin. Tara, let's go tropa, makipag-rides ka na sa amin. Tara tropa, let's ride. Sana sumama siya, kaso mukhang hindi yata eh. Hoy tropa, tara na dito. Alam kong maganda yung big bike mo. Sama ka na sa amin. Eto mga tropa, ang dami namin. Let's go. <laughs> Teka, saan ba kami pupunta? Di ko alam eh, basta. <laughs> Sunod na lang tayo sa kanila boy. Let's go. <laughs> Grabe, ang tutulin ng mga kasama natin sa rides. Tingnan nyo ba naman no? Iwan na iwan ako sa kanila. Pero ayos lang yun, kailangan natin sumabay lang sa kanila, wag natin masyadong bilisan. Meron ditong magkamuka oh, nakapareha sila ng uniforme, nakawili pa yung isa. <laughs> Ang astig naman yan boy, eh no. Uy, teka, bakit naka-counterflow yun? Naku, yari siya dun. Bakit niya kasi ginawa yun eh no? Antulin mo tropa, hahabulin ko kayo. <laughs> Teka, dito sila dumaan sa may kanan mga tropa. Let's go. You know, slow down, slow down sila. Tara, kailangan lang natin sa kanila sumunod guys. Uy, ayos. Ang tuli ng motor ko. <laughs> Pero mas maingay yung motor na gamit-gamit ni tropa. Ano, oops, tropa bilis. Papakita ko sa kanila kung gaano kakabilis. Ay, no, grabe yung overtake. Wow, ang tuli ng bike-bike mo, tropa. <laughs> Ah, sige sige, try natin humabol sa kanila. Masyado na silang natulin, nandoon na sila sa dulo, sabay-sabay sila oh. <laughs> Ayan, tara na mga tropa. Saan tayo oy, muntik na ako doon. <laughs> Saan tayo tatambay mga tropa? Hanap kayo ng magandang place. Ayun oh, papakitaan ko ng wheelie tong mga to. Wheelie! Ay nako, ayaw na umangat ng gulong ko mga tropa, pagod na ata.
Let's go! Uy, sabay-sabay kami oh. <laughs> Haha. Teka, nasa na ibang mga kasama natin? Di ko alam kung saan kami pupunta eh. No, hahataw si tropa oh. Uy, astig nun. <laughs> Haha. Nagkahiwalay-hiwalay na kami mga tropa. Yung isa na lang natin dito kasama yung natitira. Ayun oh, nauuna pa nga siya sa akin eh. Subukan natin siyang habulin. Ayan boy oh, eto na, ihahataw ko na talaga to boy para makahabol ako sa kanya. Ayan oh, kaso nga lang masyadong mabilis yung gamit-gamit niyang motor mga tropa. Pilitin natin humabol. Ayun oh, nakikita ko na siya boy. Nice one, nandito na ako tropa. Nice, nice. Grabe yung mga iwasan natin dun boy, pang international. Ah, yeah, sige, sige. Tara, bumalik muna tayo dun sa tambayan namin para dun na lang kami magtatambay at magbi-big bike meet up. Let's go! Hataw na to. Yun, andi dito na nga kaming lahat guys. Ang gaganda ng mga motor nila, naka-line up. Tara, doon tayo tambike tayo guys. Let's park our bike. Grabe, para makita natin ang mga magagandang motor nila boy. Kailangan nating itambike kasama ang officer na to. Let's go. Oy tara, let's tambike our bike mga tropa. Teka teka mga tropa, habol tayo sa kanila. Gamit tayo ng ibang motor. Teka, ano kaya maganda? Oh, ang bibilis nila, umalis na sila. Sige sige, susunod na lang ako sa kanila mamaya no. Hanap muna ako dito ng magandang motor na pwede nating ipantambay. Teka, ito kaya. Ah, ito na lang boy. Pogi din to, yun oh. Nice one. Teka, nasa na kaya sila? Umalis na yata silang lahat boy. Dito sa may destination na to. Di natin silang habulin. Willie! <laughs> Haha, sana maabutan pa natin. Let's go. Hataw mo yan tropa. Ayan boy oh. Let's go. <laughs> Ang dami namin kasama yung police officer. Kaso nga lang, nasa na yung police officer? Nakakasunod pa ba siya? Sabihin natin, doon tayo sa may kapihan. Doon tayo magtambay. Let's go. <laughs> Huwag nyo kasi masyadong bilisan mga tropa. Eto mga tropa, nandito na yung mga kasama namin. <laughs> Tignan nyo, tambike na kami dito. Wait lang, ipapark ko muna yung aking big bike. Let's go. Ayun no, park ko muna to boy oh. Nice. Ayos. Ayun no, nakapark na. Kaso guys, nasa na yung iba naming kasama? Nasaan na yung police officer na babae? Nakita ko yung kanina, parang papunta siya dito eh. Nasaan na yun boy? <laughs> Oy, babaeng officer. Naka big bike ka na maganda, nasan ka na ba? Papunta pa lang ata siya mga tropa. Nako, baka naligaw na. Oh no. <laughs> Sige sige, hintayin muna natin. Ito, meron ditong mabilis oh. Huwag mo sabihin siya na ata to boy. Ayan oh, meron na paparating. Nice one. Mukhang eto na nga ata siya mga tropa. Nice. Tara dito Mr. Officer na babae. Pulis to boy oh. Tignan nyo naman oh, pulis. Tara, tumambay ka na sa amin kasama ang mga tropa.
Ayan oh, tara upo muna tayo dito boy. Eh, no, dami namin dyan guys oh. Let's go. <laughs> Tambay ng mga tropa. May kasama pa kaming pulis na babae. Nakatambay. Oh man. <laughs> Ayos. Tara mga tropa. Order na tayo ng mga ano natin, kape. Kakape kami dito guys. Eh, no? Ang dami namin. Tara tara mga tropa. Ito naglabasan na kami oh. Wug. Pagandahan ng big bike. Meron kaming pulis na kasama eh no. Ayos. Uy, picture picture daw. Pwede ba ayusin muna natin yung mga motor natin mga tropa? Eh kasama natin yung pulis oh. Kailangan ayusin natin. Pag hindi natin inayos, ulihin tayo niyan. Oh no. Eto mga tropa, pinapaayos nga pala namin muna yung pagparking ng mga bike para pare-parehas ang itsura. <laughs> Gina mga tropa, kailangan nakaharap dito sa may gasolinahan para maganda, para pantay-pantay. Alright, sige, uusog ko muna yung sa akin tropa. Wait lang tropa, usog ko yung sa akin. Yan, magkakatabi sila, magkakasama kasi sila mga tropa eh. You know, ayos. Teka, treka, atras muna ako, atras, atras. Oops, ayan oh, nice. Ayos noy. <laughs> Nako tropa, nagkamali ka. Ano nangyari sa motor mo? Biglang natula. Ayun guys, humabol si tropa. <laughs> Nice one, buti na lang at pumunta ka boy. Yun oh, yung pogi na ano guys, naka-vlogger yan eh. Buti sumama siya boy. Yan, park nyo ng maayos yung mga big bike nyo guys. Parastig. Boom, grabe, palitan na kami ng bombet dito guys. Ayan oh, si tropa nakaturbo yung big bike niya. Grabe, mayroon pa yata siyang nitro. Ang angas naman ng mga big bike ng mga tropa. Park nyo na yan, tapos pipicture na natin yan boy. Eto na mga tropa, naka-line up na ang mga big bike namin. Punta kayo dito, pipicture natin yan guys. Grabe guys, tignan nyo, sumasayaw yung mga tropa natin. Sasayaw din tayo dapat syempre. Ayan guys, so nagsasayawan na kami dito. Ang sarap talaga mag big bike meet up. Ayan oh, bug, ang gaganda ng mga motor nyo mga tropa. <laughs> Sige, sayaw-sayaw lang tayo. Nakikisama sa amin yung officer oh. Ayos. <laughs> Eto guys, so sana wag tayong hulihin na ito kasi yari kami pag hinuli. Nako, nag-alisan na sila. Tara, let's go! <laughs> Eto na kami guys, rides out na kami. Tapos na kami mag-motor big bike meet up. Ayan oh, bug, kanya-kanyang hataw no. Pinakita pa ako ng wheelie nito ah. Sasabayan ko yan si tropa. Ayan oh, winilihan ko na nga si tropa. <laughs> Paunahan na to hanggang sa makauwi guys. Teka, nasa na kayo? Grabe, dito na ang mga tropa. Uy, may pulis! Oh no, dalian natin! <laughs> Yari tayo boy. Baka maunahan tayo ng mga pulis na yan. Yari, baka mahuli tayo ng pulis. Ayun oh, iniwan ko na ang mga tropa. Eto na mga tropa, nandito na kami. Ayan oh, andito yung mga tropa natin. So guys, kung gusto nyo sumali sa tambike namin, eh wag nyo kalimutang syempre i-like ang video at mag-subscribe. Ayun sila mga tropa oh. Bitabi muna kami dito, baka mamaya kasi magpunta kami sa may racing racing. At saka guys, comment nyo kung alin sa aming mga big bike ang magaganda. Let's go!